Okay. Ayun.
Hello.
Hello. 어서 오세요. Wala akong bili. Hindi na siya mabibili.
five thousand per each.
five thousand.
five thousand won.
five thousand? Five dollars lang yun.
Oo.
Five dollars lang yun. Five dollars lang yun.
Opo, mayroong ano.
Yan ano?
Yun, A T M mo.
Wait machine.
Yun, oh, may train sila oh.
Oh, shout out. Nandito kami sa Korea ngayon, naglalakad.
<laughs>
Naghahanap kami ng
Naglalakad kami ngayon sa Korea. Ayan oh, ayun yung kasama ko. Hello.
Yan.
Ayan, oh, saan ka na? Sa makita yun oh.
Ay, shout out pala dyan, taga Jinsan.
Shout out mga taga dyan sa ano, sa... Saan ka? Taga saan kami?
Sa South Cotabato.
Ah, sa Cotabato. A B C B, no?
Hi, Mars.
Hello, sir.
So, one thousand na pala.
Uy, mag-alas otso na.
Hello, machine.
Mag-alas otso na. Alas otso y media tayo, di ba?
Gano?
Iba ko one thousand, wala kayo one thousand iba? Baka sa pera mo yan.
Sweet.
Patala ta, ito lang yung palit.
Mamaya pagkakita, lanta na yan.
Sigurado lang ka.
Okay lang.
Oo, oh, pag, uh, bukas pagpapalit.
Tara na.
Sabihin pa kung tayo.